Rehistrado po ito motor. Baka sobre to, may laman ba to? Ito binibigay eh. Uy, isang libo. Pang racing yung gulong oh. Ah. Ay po, good morning po. Paano ng O R C R, ma'am, tsaka license. Rehistrado po ito motor. Ah, registered. May lisensya.
O R C R.
Baka sobre to, may laman ba to? Sobre binibigay eh.
Wala lang sir.
Uy, isang libo. Mhm. Suzuki, plate number, wala pa. Plate number, wala.
Wala pong plate number pa. twenty sixteen po yan.
Alang, anong year model to?
twenty sixteen. Wala po talagang ano, plaka.
Ah, wala nga. Wala pa nga.
Walang plaka.
twenty-six, okay. Good. Thank you po. Thank you. Sir, good morning, sir.
Morning, sir.
Ah, check, ano lang, check lang.
Opo.
Kasi may plaka na, sir? Ay, meron na.
Meron na, sir. License ko to.
nine seven three Q F S twenty thirty-four. Okay po. Okay, thank you, sir. Thank you po. Maraming salamat.
Thank you, sir. Di, saan banda yung aksidente, sir? Dito na?
Doon sa Marilaque, sa may Manukan.
Ah, doon, sir.
Sa may ano. Kaya nagpapahigpit na naman sila eh.
Oo nga. Dapat lang maraming matutulong.
Oo. O R C R lang, sir, lisensya para mabilis lang po.
Rehistro?
Oo. Rehistro po, tapos license. Wala pong pasok ngayon?
Wala po.
<laughs>
Teacher eh. Walang pasok estudyante.
Sana nga din, wala din kaming pasok eh.
<laughs> Nite.
<laughs> Yung C R po dito, sir.
Pa?
C R. Walang C R.
C R, wala. Ay, yan lang pinapasero ko eh.
Kasi O R lang po ito sa registration.
Teka lang, hindi ko alam sir kung kala ko, oh, kasi minsan yan, sabi sa akin ng L T O, yan lang yung pasero.
Ah, pero sa inyo naman, first owner naman po kayo, di ba?
Sa, opo.
Kasi okay na to. Pero sa susunod, sir, i-xerox nyo yung ano, ah, yung C R.
Po, kasi kasali na yung C R.
Kasi ito, sir, C R lang to.
Okay po.
Ah, O R.
O R lang. Okay.
O R lang. Thank you po.
O R tsaka C R po.
Oo.
Thank you.
Pagsamahin nyo lang sa Xerox para isang bigay lang.
Isang bigay. Sir, oh.
Uy, hindi ako chief clerk ha. Ba't ang dami?
Deed of sale, sir, tapos ano, O R, C R.
Ah. Hindi, itong deed of sale, sir. Tago mo na po to kasi baka isang kopya na lang to. Isang lang, isa na lang ba to?
Oo nga eh.
Yan, ang mahirap.
Hindi, meron pa, marami pa yan, sir. Dami pa.
Okay, ang gawin mo, i-transfer of ownership mo na rin. Sa, kasi pag nawala na to, hindi ka na makapagpa-transfer of ownership ha.
Oo nga eh.
Tago mo lang to.
twenty-four. Tsaka transfer of ownership mo na rin para may pangalan na sa'yo. Tapos yung C R mo, sir, paseros ka ng bago ha.
Sige po.
Kasi hindi na mabasa. twenty-one. Ano ba to? N MAX? Bakit Aerox nakalagay dito? Ano basa niyan? N MAX? Ah, N MAX pala eh. Ah, okay na, okay na, tol. twenty-four. Kaya po. Sir, yung gulong nyo po, sir, ha. Baka pwede naman palitan na, na po natin. Sobrang kalbo na po. Baka pati sa likod, kalbo. Oh, kalbo na rin sa likod. Ah, ayun, oh. Pang racing, racing. <laughs> Pang racing yung gulong, oh. Ah. Sir, palit kayo ng gulong, ha. Baka, ano, for, for safety nyo rin po yan. Okay po. Yung ano ko lang, sir, ha. Palit lang po ng gulong, ha. Kasi, ano yan, prone yan sa accident.
Oo.
Ah. Ano nangyari sa papel mo?
Ngayon ko lang napansin.
twenty-four. Sige, sir. Thank you po. Pang peke kasi yung pirma. Ah, thank you po.
Yes, sir, thank you.
Print na po ng bagong ano, papel.